Bakit? Bakit? <laughs> Bakit biglang nagwala itong si Sara Duterte? Mga kababayan, isa lang po ang sagot dyan. Simple-simple lang po ang sagot dyan. Kasi, mabibisto na si Rodrigo Duterte ay walang sakit. Mabibisto na si Rodrigo Duterte is fit to stand trial. Malalaman nating lahat ng mga Pilipino na yung drama nila na ang tatay nila ay matanda na, may sakit, marami nang nararamdaman, maraming gamot, yung drama nilang yon ay masisira. Kapag nasira yon, mga kababayan, for sure, alam, di ba mga kababayan, no? Teka lang, hanapin ko lang ha, papakita ko sa inyo yung ano. Di ba kahapon, si Rodrigo Duterte is charged with 3 counts of murder? Alam, nabalita niyo na ba yon? Ito yung balita kahapon eh. Oh. The ICC prosecution has charged former President Duterte with crimes against humanity, presenting a detailed account that traced his illegal alleged orchestration of extrajudicial killings from his years as mayor of Davao City to his 6-year presidency. In submissions filed by the ICC pretrial chamber on September 22 and released in redacted form this week, prosecutors allege that Duterte was the architect of a common plan to eliminate suspected criminals through systematic murder between November 11 and March 2019. November 2011 and March 2019. Charge na siya, mga kababayan. Imagine, hindi na dumaan sa confirmation of charges hearing. Naalala niyo yun? Di ba kinancel yung confirmation of charges? Kinancel indefinitely. Sabi, ang allegation ng parte ni Rodrigo Duterte ay he's no longer mentally fit. Oo. He's no longer mentally fit daw, yun ang allegation ng partido ni Rodrigo Roa Duterte. Pero mga kababayan, mabali-balitaan natin, kinasuhan na siya. So hindi na dumaan sa confirmation of charges. Ayan, oh, ayan yung balita. Yun. Hindi na dumaan sa confirmation of charges. Kinasuhan na siya. As in, kinasuhan na siya. Wala nang tanong-tanong. It is what it is. <laughs> Yun na siya. Kinasuhan na siya. So, mga kababayan, for sure, definitely, itong Sara Duterte, kinakabahan na siya. Kasi most probably, yung tatay niya makukulong.
<laughs> Most probably, makukulong yung tatay niya. Hindi na dumaan sa confirmation of hearing, mga kababayan. Confirmation of charges pala. Kinasuhan na. Oo. Di ba? What do you mean hindi binasahan ng sakdal? No, no, no. Hindi pa naman yun yun eh. Hindi yan yung part na yun. Hindi yan yung arraignment. Iba pa yung arraignment. Ito, kinumpirma lang yung evidence and the charges against Rodrigo Duterte. Hindi pa yan yung pre-trial, hindi pa yan yung arraignment. Yung arraignment, after nito, diretso na sa court. Yun na yung sa main court mismo, sa trial na, trial chamber. So, after nito, malamang sa malamang arraignment na. After nito, malamang sa malamang arraignment na. Tapos, kumpleto na raw eh. Kumpleto na raw yung ano nila eh. Yung kanilang sistema. Nakuha na nila yung evidence. When Duterte ran for president in 2016, prosecutors noted that he campaigned on replicating Davao methods across the country in Davao Death Squad, Operation Tokhang. Okay? So, sinama dyan sa information, yung Operation Tokhang. Tapos, okay. Government figures cited in the ICC filing show that between July 2016 to November 2017, 3,967 were killed in police anti-drug operations, with another 16,355 as drug-related homicides. So, naalala niyo yung 21,000? Yung 21,000 na ano, na sinasabi ng ICC, na sinasabi na meron daw yung sa Supreme Court, yung decision ng Supreme Court na merong 21,000 na namatay sa war on drugs. Mukhang isinama sa record. Oo. Official records acknowledge more than 5,200 deaths. Actually, 6,000 yan sarado. Three counts of crimes against humanity. The ICC prosecution charged Duterte with three counts: murder in Davao City, 19 victims, including drug suspects and petty criminals, were allegedly killed by the DDS and police units under Duterte's control. Tapos, count number 2, murder of high-value targets. Ah, ito yung ano, yung pinapatay sa kulungan. Oo. Ito yung pinapatay sa kulungan. 14 individuals. Yung mga China. Ay, mukhang ano, si Garma yung naging susi ah. Mukhang si Garma yung naging susi. Di ba recently lang pumunta si Garma ng ICC? Ay. Count number 3, murder and attempted murder in barangay operations, 45 people were killed. So, ilan to total? 78? 78? 78 cases. Pero 3 counts. 3 counts. Siguro kasi complex crime. Complex, ano na? May tawag dun eh.
Shucks, kalimutan ko yung tawag. Kaka-discussion lang namin ng isang araw <laughs> sa ano, criminal law. <laughs> Tawag doon? Yung nagpapatuloy yung crime, pero counted siya as one count. But anyway, dahil merong same elements. But anyway, so 3 counts of murder. Patay tayo dito. Next steps, sabi ni Deputy Prosecutor Mame Mandiaye, Niang submitted charges which pre-trial Chamber 1 will now evaluate. The judges will determine whether the evidence is sufficient to confirm the charges and proceed to trial. Ah, iba pa pala to. Okay, so hindi pa pala to yung confirmation of charges. If confirmed, Duterte will join a small group of former heads, blah, blah, blah. Okay. Yun. So, kinasuhan na siya. I-confirm na lang yung charges. Okay, i-confirm na lang yung charges. After this, kasama na siya sa mga small group of leaders <laughs> na nagva-violate ng human rights at ngayon ay nakakulong sa <laughs> ICC. Kaya yun, mga kababayan. So, mga kababayan, it seems si Sara Duterte is panicking. It seems si Sara Duterte is panicking. At nagpanic siya kasi sinecheck na ng gobyerno yung tunay na lagay ni Rodrigo Duterte, ng tatay niya. No? Natakot talaga siya kasi sinungaling siya eh. Alam niyo mga kababayan, pag nabisto kasi yung actual condition ni Rodrigo Duterte at nalaman na talagang siya ay walang sakit, hindi lang ho yan kahiya-hiya sa international community, pero mas mapapahiya ho sila sa kanilang supporters. Kaso nga lang mga kababayan, I think kahit naman magsinungaling ang mga Duterte, maniniwala pa rin sa kanila yung mga supporter nila, eh, di ba? So, parang wala rin. Di ba? <laughs> Parang wala rin kasi yung mga DDS, mga bulag yan eh. Hindi naman nakakaalam yan ng tama at mali eh. Pero mga kababayan, kung itong si Rodrigo Duterte ay makasuhan na, at si Garma ay isa sa mga witnesses, for sure mga kababayan, malapit na rin lumabas. Lalabas na rin ang warrant of arrest ni Bato de la Rosa at ni Bong Go. For sure yan. For sure yan. So, tingnan natin. <laughs> Ako, excited lang ako sakali mangyayari yun. Oo. Excited ako pag nangyari. <laughs> Kasi, ano eh, syempre, di ba, alam naman natin, mahilig manggulo yung dalawang yun. Sana idamay na rin lang pati si Sara. Di ba? Para tatlo sila. But anyway, ito pa pala, meron pa pala isang good news na pasabog, guys. Oo. Mukhang kakabahan na lalo ang mga DDS. Ah. Guys. Guys! This is good news. Oo, this is good news. Mukhang kakabahan lalo ang mga DDS. Bakit? Kasi, Apparently, today, ay nakakuha si Secretary Boying Remulla ng clearance mula sa Ombudsman. As of today, nakakuha si Secretary <laughs> Boying Remulla ng clearance sa Ombudsman. What does that mean? It means, mga kababayan, na si Secretary Boying Remulla ay maisasama sa shortlist ng candidates for Ombudsman. At kapag siya ay naging ombudsman, mga kababayan, kapag siya ay naging ombudsman, oo, hindi lang magkakaroon ng kaso si Sara Duterte sa ICC, pero hindi lamang siya mai-impeach. Siya rin ho ay pwedeng makasuhan dito sa Pilipinas ng kasong plunder. Hindi lang ho yan, mga kababayan. Lalabas na ho ang mga SALN ng mga Duterte. Hindi lang ho yan. Magkakaroon na rin ng desisyon ang kaso na land grabbing ni Harry Roque. Hindi lang ho yan. Apparently, si Amy Lacson ay meron din kaso pala sa ombudsman. Oo. Hindi lang ho yan. Baka meron ding makasuhan sa Pilipinas ng violation ng international humanitarian law kapag natuloy ang investigasyon ng ombudsman sa war on drugs. So, congratulations, Secretary Boying Remulla. I think he is already a shoo-in. Sure ball na yan. Sure ball na yan. Pag naipasok ang pangalan ni Secretary Boying Remulla dyan, sure ball na yan. Siya na magiging ombudsman. Unless ipa-impeach siya ng partido nila Amy Lacson, nila Baste Duterte, nila tawag nito, nila Ferdinand Topacio. Oo, unless ipa-impeach siya. Pero even if pa-impeach siya, I don't think lilipad yung impeachment, guys. Eh. Baka gayahin nila yung ginawa kay Sereno. Yung ano, yung tawag dito, Quo Warranto. Baka ipa-quo warranto. So, let's see kung ano mangyayari.